Yung kaba ng dibdib ko sa aso ni Pastor. Ay, bakit nakaumpisa na to? Wow, ganda naman. Tapos kakanta tayong happy birthday. <laughs> Pastor, wag mo na kami pakainin.
Magbatukan itong aso. Ang pag di aso ra.
Hi guys. Welcome to my guys vlog. Punta kami kina Pastor nga.
Ano, may ano po, may papayang butas na.
May papayang, sa dahan-dahan naman sa butas na.
Hindi na ano.
Eto. Aakyat kami ng bundok. Bundok Kanlaon. <laughs> Pwede naman pala dito si Kuya Pwede.
Kaya ay nakaharang ba yung motor ni Pastor? O si Pastor ang masada pa oh.
Ha?
Si Pastor din yun, oh. Ano ni ano, si Chiki yata? Parang pinaano para makbamasada si Pastor.
Ah,
Chiki yata ang nagbibigay.
Ay,
Hindi ko alam kung pinahiram lang siguro. Parang kita.
<laughs> Oh, di ba? Pwede naman pala dito, nakaano ka, four wheels.
Four wheels.
Pwede din naman.
Aakyat naman ang four wheels.
Oo. Sa Daraga nga, kaya.
Kaya
May aso ba sila, Pastor?
Jesus name. Oh, in Jesus name.
In Jesus' name. Jesus' name. Oh, Jesus' name. Ay! Jesus, ay!
Jack! Oh my God!
Pastor! Pastor! Aray ko. Pastor! Huwag kang tumakbo.